Sa buhay at legasiyang iniwan ni Ricky Davao.
Masyadong malayo ang Bisaya para madalaw kita na madalas.
Isang malungkot na araw para sa mundo ng showbiz matapos pumanaw ang batikang aktor at direktor na si Ricky Davao sa edad na 63. Isang haligi ng sining sa pelikula at telebisyon, si Ricky ay pumanaw dahil sa komplikasyon dulot ng sakit na cancer. Ang kanyang pagpanaw ay kumpirmado mismo ng anak niyang si Ara Davao sa isang emosyonal na post sa social media nitong Biyernes. Sa post ni Ara, ramdam ang lungkot at pagmamahal ng kanilang pamilya para sa isang amang hindi lang mahusay sa kanyang propesyon, kundi mas lalo sa kanyang papel bilang ama. "It is with great sadness that we announce the passing of our beloved father, Ricky Davao. He passed away peacefully, surrounded by his children and loved ones, after bravely facing complications related to cancer," saad ni Ara sa post. Sa kabila ng matinding karamdaman, nanatiling matatag si Ricky, isang refleksyon ng tapang na hindi lamang niya ipinamalas sa personal na buhay, kundi sa bawat papel na kanyang ginampanan. Dagdag pa ni Ara, "For more than 4 decades, he dedicated his life to the craft of acting and directing. His remarkable body of work and award-winning performances have left a lasting legacy that will continue to inspire. Most of all, he was a loving father, brother, son, and friend," patuloy. At totoo ito, hindi biro, ang mahigit 4 na dekada niyang ginugol sa pagpapasaya, pagpapa-inspire at pagbibigay ng makabuluhang kwento sa mga manonood. Sa dami ng kanyang nagawa, mula sa pelikula hanggang telebisyon, nag-ukit siya ng pangalan na hindi kailanman malilimutan. Kinilala siya hindi lang sa husay sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanyang direksyon na may puso at lalim. Bukod sa pagiging alagad ng sining, inilarawan din si Ricky bilang isang mapagmahal na ama, kapatid, anak, at kaibigan. Isa siyang tao na nagpakita ng malasakit at dedikasyon sa mga mahal niya sa buhay, isang bagay na mas pinahahalagahan kaysa anumang tropeo o award. Sa huling bahagi ng kanyang post, nagpasalamat si Ara sa lahat ng nagpadala ng dasal, suporta at mensahe ng pakikiramay. Anya, ilalathala nila sa mga susunod na araw ang detalye ng memorial service ng kanilang ama. Ang buhay sa likod ng kamera. Si Ricky Davao ay hindi lamang isang sikat na personalidad kundi isa ring haligi ng isang pamilyang may dugong artista. Anak siya ng yumaong aktor na si Charlie Davao at kapatid ng aktor na si Bing Davao. Ang dugo ng sining ay tila nananalaytay sa kanilang pamilya at si Ricky ang isa sa mga pinakatanyag na mukha nito. Naging asawa niya ang kilalang actress na si Jackie Lou Blanco at sa kanilang pagsasama ay biniyayaan sila ng tatlong anak, sina Ara, Kenneth at Ricky May. Bagamat nauwi sa hiwalayan ang kanilang relasyon, nanatili silang magkaibigan at magkasama sa ilang proyekto, patunay na ang respeto at propesyonalismo ay nananatili sa kanilang pagitan.
Ang makulay na karera sa sining. Bilang isang artista, hinangaan si Ricky sa kanyang lalim sa pagganap. Isa siya sa mga aktor na may likas na galing at may kakayahang bigyang buhay ang kahit anong karakter. Sa mga pelikula tulad ng Abot Hanggang Sukdulan, Saranggola, at Ipaglaban Mo The Movie, pinatunayan niya ang kanyang kahusayan, dahilan upang makamit ang mga prestihiyosong parangal mula sa FAMAS, Gawad Urian, at Metro Manila Film Festival. Hindi rin siya nagpapahuli sa telebisyon. Isa sa mga huling proyekto niya ay ang 2023 GMA series na Love Before Sunrise, kung saan muli siyang nakatrabaho ang kanyang dating asawa na si Jackie Lou Blanco. Tampok din dito sina Bea Alonzo at Dennis Trillo, at muling pinatunayan ni Ricky na kahit matagal na sa industriya, ay hindi pa rin kumukupas ang kanyang talento. Ang kanyang kontribusyon sa showbiz ay hindi lang limitado sa pag-arte. Bilang direktor, nabigyan niya ng bagong anyo at direksyon ang maraming istorya. Sa likod ng kamera, isa siyang leader na may malalim na pag-unawa sa sining at sa mga taong kanyang katrabaho. Marami ang humahanga sa kanyang estilo, direktang magturo pero may respeto at malasakit. Isang aktor na totoo. Sa isang panayam kay Boy Abunda para sa Fast Talk, ibinahagi ni Ricky na sa kabila ng kanyang pagiging veterano, kinakabahan pa rin siya tuwing siya'y ini-interview ng mag-isa.
I'm nervous.
Isa itong patunay na siya ay nananatiling mapagpakumbaba at totoo sa sarili, hindi nagpapanggap, hindi nagpapasikat. Isang bihirang katangian sa mundo ng showbiz kung saan kadalasan ay inuuna ang imahe kaysa sa katotohanan. Ang kanyang pagiging totoo ay hindi lang sa camera kundi pati sa personal niyang buhay. Kilala si Ricky sa pagiging approachable at madaling lapitan, isa sa mga dahilan kung bakit marami ang nalungkot sa kanyang pagpanaw. Marami siyang nakatrabaho, pero higit pa riyan, marami siyang naging kaibigan at inspirasyon. Pamanang hindi malilimutan. Ang iniwang pamana ni Ricky Davao ay higit pa sa mga pelikula, palabas at tropeo. Ang kanyang buhay ay kwento ng dedikasyon, tiyaga at pagmamahal sa sining. Isa siyang ehemplo ng kung paano dapat yakapin ang propesyon, hindi para sa kasikatan, kundi para sa kontribusyon. Sa bawat eksena, sa bawat proyekto, sa bawat tagumpay at kabiguan, pinatunayan niyang ang pagiging artista ay isang sining na may puso. At ngayon, sa kanyang pagpanaw, ang puso niyang iyon ang patuloy na titibok sa alaala ng bawat Pilipinong kanyang napasaya, napaluha, at na-inspire. Hindi madali ang pagkawala ng isang tulad ni Ricky Davao. Isa siyang alamat sa sariling karera, ngunit sa bawat patak ng luha ay may kasamang pasasalamat, pasasalamat sa buhay niyang ibinahagi hindi lang sa kanyang pamilya, kundi sa sambayanang Pilipino. Maraming salamat, Ricky Davao, sa sining mong walang kapantay, sa puso mong bukas sa lahat, at sa alaala mong mananatiling buhay sa bawat eksenang iyong iniwan.